Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa panibagong araw. Panginoon, sa mga sandaling ito, dalangin namin na muli mong hipuin ang bawat puso ng iyong mga nilalang. Patuloy po, Panginoon, na buksan mo ang aming puso sa kapatawaran. Hayaan mo po na mapatawad namin ang aming mga sarili, gayon din naman ang mga taong nakagawa sa amin ng kasalanan. Dalangin din namin na maging daluyan kami ng iyong pagpapala upang pagpalain ang mga higit na nangangailangan. Muli, Panginoon, maraming salamat po at itinataas namin sa iyo ang aming buhay. Amen.